Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Sa takbo ng politika dito sa Pilipinas ay hindi na bago sa lahat ang nangyayaring paghahabol ng bagong luklok na presidente sa pinalitan nito. Sandamakmak na mga kaso at alegasyon ang maaaring harapin ng dating presidente kapag ito'y makababa na sa pwesto. Hindi ba't ito ang nangyari kay nooy Presidente Gloria Macapagal Arroyo? Sa sobrang dami ng alegasyon at kaso na ibinato sa kanya ay halos na ito makagalaw dahil naapektuhan na ito ng sobra. Sa kaso naman ngayon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, malabong mangyari na babalikan ito ng kasalukuyang nakaupong presidente na si BBM dahil hindi naman sila magkagalit kahit hindi magkapartido. Pero ang anak nito ay vice presidente at kaalyado ng kasalukuyang pangulo, kaya parang napakalabong mangyari ito. Pero nang pumutok ang usaping destabilisasyon ay dito na nagumpisang nagkaroon umano ng hindi magandang relasyon ang dating magkakampi. Bilang pang-counter sa haka-hakang destabilisasyon ay pumasok na ang usaping ICC o International Criminal Court. Ito ang usaping hindi nagugustuhan at kinakakatakutan pa raw ng dating Pangulo dahil kapag mapatunayang nagkasala ka rito ay sa ibang bansa ka babagsak at doon pagdusahan ang iyong nagawang kasalanan. Hindi lang ang dating Pangulo ang apektado sa usaping ito, kundi pati na ang dati niyang inappoint na Chief of Philippine National Police at senador ngayon na si Ronald Bato de la Rosa. Kung ano ang kasong haharapin ni FPRRD, ay malamang ganun din ang kaso ni Senador Bato dahil siya ang tagapagpatupad umano ng utos ng presidente sa dati nilang programang dinisenyo para labanan ang pagbebenta ng iligal na bato. Kampante noon ng dating Pangulo pati na si Senador Bato na hinding-hindi makakapasok sa Pilipinas ang kinatawan ng ICC para mag-imbestiga sa mga naging biktima. Siniguro noon ni PBBM na hindi pwedeng makialam ang ibang bansa sa judicial system ng Pilipinas dahil gumagana ito kung kaya't wala silang pakialam at hindi sila welcome na pumasok dito. Ito ang klarong sinabi ni President Bongbong Marcos noon.
We do not need <laughs> assistance from any outside entity. The Philippines is a sovereign nation, and we are not colonies anymore of <laughs> these former imperialists. <laughs> So that is not something that we consider to be a legitimate judgment.
Pero matapos ang isyu ng kanilang hindi pagkakaintindihan ng dating presidente, Ay nagulat ang lahat, lalo na ang mga taga-suporta ni Duterte nang ito na ang sinabi ni BBM.
This is not unusual, but it's really a sense of the House resolution. And it's the sense they are just expressing or manifesting the sense of the House that perhaps it's time to allow or to cooperate with the ICC investigations.
Kampante noon si Senador Bato Dela Rosa sa sinabi sa kanya ni BBM na hinding-hindi maaaring makapasok sa Pilipinas at makapag-imbestiga ang kinatawan ng ICC. Tinawag pa niya noon na puro na lang ingay ang ginagawa ng dating senador na si Antonio Trillanes IV patungkol sa isyu ng ICC.
Andyan na naman siya. Akala ko nanahimik na yung tao na yan. Eh, andyan na naman siya, nag-iingay na naman. Eh, matagal na niyang iniingay yan eh. Eh, 2016 pa niya iniingay yan. Hanggang ngayon, eh, iniingay pa rin niya yung ICC niya. Ingay lang yan, ingay.
Pero nitong nakaraan lang matapos lumabas ang bagong pahayag ni Trillanes, ay tila kinabahan ng husto si Senador Bato. Ramdam na siguro ni Senador Bato na totoo ang mga sabi-sabi na may mga miyembro ng ICC ang nakapasok sa Pilipinas at nagsagawa ng kanilang investigasyon. Imposibleng hindi ito alam ng gobyerno at walang basbas ito para magsagawa sila ng kanilang investigasyon. Hindi na napigilan ng senador ang manawagan sa Pangulo kahit na siguro'y alam niya na wala naman siyang makukuhang sagot dito dahil sanay na sanay na talaga si PBBM na manatiling tahimik kahit gaano pa kainit ang isyu na nangangailangan ng kanyang kasagutan. Ito ang tila naiinis ng pahayag ni Senador Bato Dela Rosa.
What I am asking for this government is to be man enough to please tell us what's the real score. Sabihan lang. Wala namang problema dyan. Sabihan lang, wag lang, wala lang patalikod na transaksyon. Pag sinabihan mo ako noon na hindi sila pwedeng pumasok, at ngayon nagbago yung ihip ng hangin, pumayag na kayo na pumasok, please tell us. You are our president, you are our leader. Tell us so that we know what to do. Yun lang naman ang akin.
Gustong-gusto na talaga ni Senador Bato Dela Rosa na tuldukan ang isyu kung totoo bang pinahintulutan ng presidente na makapasok ang ICC. Pero ang tanong, makakakuha kaya ng kasagutan ng senador mula sa presidente kung hindi nga ito nagbibigay ng pahayag patungkol noon sa salpukan ng kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez at Vice Presidente niyang si Sara Duterte? Siguradong sasama ang loob ng dating Pangulong Rodrigo Duterte at Bato Dela Rosa sa Administrasyong Marcos kapag makumpirmang tapos na ang pag-imbestiga ng ICC dito sa Pilipinas At pinayagan silang makapasok na hindi man lang sinabi o kinumpirma ito sa dating Pangulo at Senador. Siguradong mapupunit ng tuluyan ang relasyon ng magkaalyadong presidente at vice-presidente kung sakasakaling may warrant of arrest na lalabas para arestuhin ng Interpol si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dagdag pa ng dating Senador Trillanes na hindi lang daw si FPRRD at Senador Bato de la Rosa ang maaaring arestuhin, kundi ito pa.
Senator Bato de la Rosa, Senator Bong Go, at saka si Vice President Sara Duterte. At may mga ebidensya po na na-submit doon na nung siya ay mayor, tuloy-tuloy ang EJK sa Davao City at yun mismo ang Davao Death Squad ay nagpaalam sa kanya kung pwede na lang ituloy yung programa nila kay under Mayor Rodrigo Duterte na Tokhang. Sinabi ni then Mayor Sara Duterte na ituloy ang Tokhang.
Samantala, sa kapapasok lang ng balita ay nagpalabas na ng statement si Pangulong BBM at muli nitong inulit ang kanyang panindigan pagdating sa pagpasok ng ICC sa Pilipinas. Ang statement na ito ay siguradong ikinatuwa hindi lang ni Bato, kundi pati na rin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Let me say this for the 100th time. I do not recognize the jurisdiction of ICC in the Philippines. I consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the ICC conducts. However, as ordinary people, <laughs> they can come and visit the Philippines. Pero hindi kami tutulong sa kanila. In fact, binabantayan namin sila, making sure that hindi sila, yeah, that they do not come into contact with any agency of government.
Sa pinakahuling interview kay Senador Bato ay sinabi na naman ito na hindi daw siya naniniwala sa mga sinasabi ni Trillanes. Pero ang rason kung bakit siya nag-react at nanawagan kamakailan sa Pangulo ay para umano masagot ang katanungan base sa kung ano ba talaga ang estado ng isyu patungkol sa pagpasok at pag-imbestiga ng ICC sa kanilang kaso.
To incite the president to make a public statement to once and for all end all these speculations and maritesing.
Magkakaalaman na talaga to kung anong mangyayari sa oras na makumpirmang pinayagan ng pamahalaan ang pagpasok ng ICC sa bansa. Kagaya ng ginawa ni dating Senador Ping Lacson nang siya'y gipitin ng dating Pangulong Gloria Arroyo ay sumibat ito at hindi nagpahuli. Malamang ay ito rin ang gagawin ni Senador Bato de la Rosa.
Hindi rin ako magpapahuli kapag hulihin nila ako. Dahil sabi nga ng presidente natin eh, na hindi siya papayag.
Ikaw, Naniniwala ka bang nakapasok na ang ICC sa Pilipinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.